Ayan guys, so galing na kami sa taas. Hindi ako nag-video kanina doon sa may ano kasi sobrang init, nabibilad yung cellphone. So dito na lang ako banda sa baba. At least dito maano na siya, ma malilim kasi marami ng puno. Ayan, pababa kami. Ay mga kasabayan namin guys. Ayan. Ayan sila kuya sa likod.
Oh, ang dami ko nga.
<laughs> Ay, Diyos ko. Madulas. Humawak pababa kay madulas. Madulas yung ano guys. Lupa. Hala, paano ko bababa? <laughs> Aray ko.
Nay, kailangan ito pot?
Hindi, hindi kaya. Okay lang. Ay.
Yan.
So, kailangan humawak sa kawayan. Ayan. Kasi yung binababaan namin yan, oh. Puro bato.
Tignan, iPhone pa naman yan.
<laughs> Ay. Ayan guys. Buti na, nakapagdala pa ako ng sombrero sa taas, oh. Diyos ko, kung hindi, sunog na sunog yung mukha ko. Binababaan namin guys, oh. <laughs> Wala. Madulas.
Yan yung aking ano, bucket list. Pagbagyo, para sa bata.
Yan. <laughs>
Pero nakabahag din, ha?
Hawak ka. <laughs> Ay, Diyos ko. Ay, buwis buhay. Buwis buhay na pag-akyat sa lighthouse.
Ay, wait lang, madulas, madulas. Madulas yung bato.
<laughs> Ayan, tingnan nyo guys yung pagbaba. Oh. Na.
Uy, sleepy.
<laughs> Wap! <coughs> Kailangan bumelo. Ay. Ito yung puti ko. Hala, hala, hala. Hala, hala. Aray. <laughs> Diyos ko po. Yan. Ay, malapit na. Malapit na kami sa baba. <laughs> Makakaraos na rin dito. Sa akyatan. Ay, ayan na. Aray.
Agoy. Ginoo. So, ayan. Hmm. Nakaraos din. <laughs> Ay, Diyos. Ay, ay ba sila kuya? <laughs> Ay, Diyos ko. Yan, yan yung mahirap na pagbaba eh. No, no? Ayan, nandito na kami sa baba. Nakaraos na. Ayan. Ah.
Okay na yung experience na makakit niyo.
Ayan. <laughs> Asa na sila?
Andun na, sa sasakyan.
<laughs> Iniwan na tayo? <laughs> Huh, nakababa na din. Sa wakas. Ayan o. Akyat baba. Grabe. Yun ang masasabing adventure talaga. O, nandito na kami guys. Di ba pwede mag-video dito? Sana sila. Mag-video tayo dito saglit oh. Ito yung dagat guys na kung saan nandun kami sa taas nakikita.
Baguhan lang din pala yung vlogger niya.
Ha?
Baguhan lang din.
Sa alin? Yung nagbigay ng sticker?
Oo.
Oh.
Pero nagpapagawa rin daw ng sticker. Sabi ko, dapat nga kami nga rin nagpapagawa rin ako.
Ayan oh. Ayan guys. Oh, di ba? Hindi nag-video sila Ross dito no?
Hindi.
Hindi sila pumunta. Mag-video muna.
Kaya nga, nagpulo kayo kuya.
Ayan, galing kami doon sa taas guys. Sa lighthouse. Nakikita ba dito? Hindi yata. Hindi yata nakikita yung lighthouse. Ay, natatakpan siya ng mga puno. So, doon sa taas yung lighthouse guys. Tapos, ayan yung mga island na nakikita kanina sa taas sa video. Ayan, yung isang bato. Island din yan. Tapos ito ngayon, nandito kami sa baba. Ayan, pero hindi kami, hindi kasi kami dito maliligo guys. So dumaan lang kami ni Tarzan para mag-video ng kaunti. Ayan oh. Ayan, may mga naliligo naman. Ayun doon oh. Tapos guys, oh, sarap ng alon. Tapos guys, ayun, sarap ng alon guys. Ayan oh. Wow, may mga cottage din dito oh. Mga coral pala yung mga bato nila eh. Yan oh. Mga coral. No?
Ayan.
Ayan. Ayun, yung lighthouse. Ayun sa taas guys. Yun, doon kami galing. Tapos bumaba kami dito. Ayan. O, tara na.
Mabawal na naman tayo dito.
O, tara. Ayun, may nagbabantay.
Ay, palipad yata ng drone.
Hindi pa po. Papalipad lang ng drone yan. Ah. Punta na kami ng sasakyan guys kasi may iba pa kaming ano, destinasyon.
Ay, kuhaan mo nga ako.
Okay na yan. So, hi guys.
Nakaganyan.
So, ngayon guys, andito kami sa beach. Pero hindi kami dito maliligo. May iba pa kami pupuntahan. Ah, ito yung baba na nakikita natin kanina doon sa taas sa lighthouse. Ito ngayon, nandito na kami sa baba. Bumaba na kami at kami ay pupunta naman sa ibang lugar. So, hindi naman kami dito maliligo. Dumaan lang kami ni Tarzan dito para mag-video ng kaunti. So, so ayan, dumaan na naman kami dito. Ito ay karugtong lang. Doon lang to sa karugtong doon sa kabila na aming pinuntahan na yan. Dito yung mga rock formation guys. Ang ganda ng, ayan o.
Halika dito! Ay, tinamad naman siya. Nagsuron lang ako dito sa bato, oh!
Tara, tara, picturean kita.
Tara! Ang ganda na doon.
Ayan, kami ni Madam nag, soy, nag, nag, <laughs> nagsuroy-suroy kami dito.
Hi! Shout out! Explorer Vlogger and Marlyn Cadigoy!
<laughs> Nagsuroy-suroy kami dito sa tabing dagat.
Oh, sorry-sorry kami.
Ayan, magpicture-picture kami doon no, sa bato.
Kanya-kanya kaming vlogger. Yung mga vlogger, mga content creator. Kanya-kanyang vlog.
Kanya-kanyang buhay.
Oo, kanya-kanya.
<laughs> Nalalaglag yung short ko.
Dalawa? Pumayat ka, te.
Ha?
Pumayat ka.
Pumayat ako?
Tuloy mo na, te. Tuloy.
Nagbawas nga akong pagkain eh.
Oh, tuloy mo yan. Tuloy mo yan.
Oo.
Maganda ang payat, ate. Sinabihan ako ni Harvey kagabi.
Oo. <laughs>
Oo. Sabi niya, ang laki ng tiyan mo ro.
Uh, uh.
Kaya nga hindi tumayo sa akin.
<laughs> Mag-human drone tayo.
Ayan. Enjoy kami dito, guys.
Ayan, oh, ang ganda ng ano.
Challenge natin sarili natin ate.
Ha?
Challenge natin, hindi tayo mag-dinner.
Uy, may four. Baka may four.
Hindi na tayo ng dinner.
Mga foreigner ba yan?
Hindi.
Mga mukha lang, no? Kamukha ko, no?
Pa, pupunta pa tayo doon?
Diyan, oh, magpicture sa bato.
Ba to, guys?
Di ba mag, mag, mag-beach tayo?
Hmm.
Bakit sabi niya last pulse?
Hindi ko alam to.
Kami dito, una, una kami galing sa lighthouse sa taas. Bumaba na lang kami dito.
Hi, ma'am. What are you doing? <laughs> Hi. Yan. Hi, ma'am. What are you doing here, ma'am? Are you enjoying the view, ma'am? Ang ganda ng alon ng dagat, oh.
Try ko siya i-drone, te. Video mo kami ha, video mo kami.
Oo nga.
<laughs>
Oh. <laughs> Oh. <laughs> Ang ganda. Oh. Sige. Oh.
Ano?
Sila mga
Okay na?
Oh, sali ka doon. Sige.
may mga bato.
Doon na.
Picture mo na ako dahil hindi.
Oh. Doon na nga.
Oh, di ba?
Subad-subad na.